O anong problema mo? Bakit parang hindi maipinta yung mukha mo? Bakit para bang kahit ako nahihirapan ako sa'yo eh. Alam mo kasi, limang araw na akong hindi nakakadumi eh. Alam mo ba kung gaano kahirap ang limang araw ka nang hindi nakakadumi? Ang sakit na ng tiyan ko, gusto ko nang dumumi, hindi ako makadumi, hirap na hirap na ako. May alam ka ba na pwede kong ano, mainom para kung sakali makadumi ako? Tulungan mo naman ako please. Hirap na ako, tingnan mo. Oh. Dapat na mukha ko ganito na eh, tingnan mo.
Oh, no, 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 no.
Oh. Ah, alam ko ng problema mo. Constipated ka. Ay, solve na ang problema mo.
Paano masabi?
Dahil mayroon akong alam na makakalutas ng problema mo. Hirap kang dumumi, five days ka bago dumumi, panoorin mo ito. Nako, eh baka scam na naman yan. Eh, kagaya ng mga ininom ko na mabisa daw, mabisa daw. Anong mabisa? Ang puro mabisa nila hanggang ngayon hindi ako nakakadumi. Sige, subukan kong panoorin yung sinasabi mo para baka sakali na makadumi ako. Eh, sige, umpisa na natin. Papanood mo na sa akin. Okay, watch this video.
Ako po si Rosalyn Molvisal, thirty-two years old, nakatira sa C A Las Piñas. Pumunta po ako noong December nine sa ESSENSA Natural, sa may office nila, at nagpa-check up po ako doon. At niresetahan po ako ni doktora ng itong tatlong klaseng to, na Gumera, Ma-, mouroblend, at saka Glycosi. Kasi nung problema ko talaga, hirap ako dumumi. Five days bago ako makadumi. Pero itong nag-take ako nito, one day lang, nakadumi ako apat na beses.
What?
Dahil doon, nakaramdam ako ng kaginhawaan kasi constipated nga ako eh.
What?
Gawa na isang araw lang eh, nakadumi na agad ako ng apat na beses. Tapos yung anak ko, nagtatae kasi siya, pang three days niya na. Pinainom ko siya agad ng ano, ng mouroblend. Ayun, umokay na siya agad. Um, hindi ko akalain na dito lang pala sa ESSENSA Natural malulutas ang aking solusyon sa aking constipated. Na isang araw lang ay makikita ko na agad ang su-, ang pagbabago niya, na makikita mo agad ang result na makakadumi na ako ng maayos. At yung anak ko, yun, nasolusyonan niya yung pagdadiarrhea ng anak ko. Kaya sa mga kagaya ko na may problema din, subukan nyo na lang po itong product na to at nang malaman nyo kung ano magiging result.
Oh, gumanda ang ngiti mo, ano? Nakakita ka ng pag-asa. Kaya ano pang hinihintay mo? I-take mo na to. Mouroblend! Mouroblend? Saan ba nabibili yan? Mukhang maganda nga yan ah. Yan yung ininom niya kanina, nakita ko eh. Alam mo, sa ESSENSA Natural mo lang to mabibili at wala yan sa iba't ibang mga butika. Bay, patingin nga, para makita ko naman at sabik na akong makainom yan eh. Dahil baka sakaling makadumi na ako. Patingin ako ha. Sure.
No.
Ah, Mouroblend. Sige. Ah, bili ako sa'yo ha. Eh, gusto ko na kasing dumumi, hirap na hirap na ako eh. Salamat, salamat ha. Buti na lang, nagkaroon ako ng kaibigan mong ah, kahit paano makulit. Pero salamat ha, salamat.
No, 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 no.
Kaya, kung kayo ay may problema, na kagaya niya na hindi makadumi, at iba't iba pang karamdaman sa katawan, subukan nyo na itong Mouroblend! Kaya, bago pa tayo magkasakit o bago pa tayo lumala kung tayo ay may sakit na, unahin natin ang ating kalusugan. Dahil kung mahal mo ang sarili mo at mahal mo ang pamilya mo, sabi nga, healthy is your wealthy. Kung healthy ka, kayamanan mo yan. Kaya, mag-Mouroblend ka na. Tara na sa ESSENSA Natural. Sama ka.